Manalo believes that his church has duty not only to secure a better life for his flock, but also to heed the popular. Ibig sabihin, aking iglesia. O, oh, kung halimbawa, sinabi man niyo ng aking iglesia sa kanyang iglesia, eh ano pakilam natin? Opinion ko yun ha? Opinion ko yun. Eh siya sinugo eh. Halimbawa, ikaw, ikaw may ari ng bahay. Tatay mo may ari ng bahay. Ano naman kung sabihin ko ako yung sinugo? Bahay ko yan. Aking bahay. Iglesia ni Manalo daw talaga ang tawag nito talaga Iglesia ni Cristo. No, eh tayo naman kasi na sa sect at talagang pangalan pa ng ano Iglesia ni Cristo at may katuparan pa ng hula. Okay. Sabi ng Munting Kaalaman Channel na isang kaanim sa si Iglesia ni Cristo na di daw pwede na Iglesia ni Manalo. Pero nagkukontrahan mismo na paamin sa ay kanyang pahayag ng nabasa sa Pasugo Magasin, na my church, ang sabi ni Felix Manalo, eh, anong lusot niya, eh, ano pa alam umano natin? Kung tatawaging aking iglesia, eh, di kung tinatawag na kanyang iglesia, eh, ba't ayaw ninyong tawaging iglesia ni Manalo? Tatalakayin natin ito mga malagpatid, samahan ninyo ako. Kasi kung halingan, kapag palaging ulit ay magmukha to lang ang kapituhanan para sa ating mga matid na kulang ang kalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya. Dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Viva! et Ecclesia! Kumusta sa lahat ating mga soking taga-sumaybay? Welcome po sa ating live streaming. Muli, ito yung Yonico Brindle talimong makasama ninyo sa pagkakataong ito. At uh, huwag kalimutan na pindutin ang like sa ating live at huwag din kalimutan sa mga bago pa lang mag-subscribe at pindutin ang bell para updated kayo mag-comment at i-share ninyo. Kumusta sa lahat at mga soking taga-subaybay? So, Katuliko man o hindi katoliko, wala pa rin tayo ngayong uh, raffle ah. Wala pa tayong raffle ngayon. Sa lahat ating mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming, uh, welcome po. Uh tatalakayin natin ito, meron silang dating madre na na dala ay alam naman natin uh, karamihan sa mga kahit pa uh, mungha daw ito siya Carmelite uh, Kung wala talagang background sa apologetics mapari kaman at ma madre delikadong madalaka nitong mga uh nag sosolputang sikta, lalo na sa Iglesia ni Kriston tatag ni Felix Manalo. Diba ba? Uh, dahil napansin nyo ba yung ginamit nating mga aklat na pinakita kung paano ginamit ng na mga tatrakayan natin yan sa susunod pa ba uh, with video no? kung paano nila pinagchap-chap. Ito ang dating madre pero pa lipat-lipat na siya nang lumabas siya sa congregation ng ibang sikta mongha ako. And then, parang, you were telling me, ako, galing ako sa loob, hindi ko alam na bawal kumain ng dugo. And sabi niya kasi, mortal sin. Sabi ko, kami, kumakain kami ng dinuguan eh. We cook. And then sabi niya mortal sin. Hanggang sa, dinidear ko po yun si, si Joyce, yung kasambahay ko po na, talaga bang totoo na sa Bible, yung sinabi mo about sa dinuguan yun. Talaga bang totoo daw umano na sa Bible yung sinabi about sa dinuguan? Kaya kahit pa madre ka o pari ka, pag wala kang background sa apologetics, tulad itong ating kapatid na lumabas at nakikinig sa ibang pananampalataya sa ibang, at talakayan natin sa susunod Uh, punto por punto, yung uh, pahayag niya, mga kapatid. Ang pang-ang tanong niya sa isang kaanib ng Iglesia Ni Cristo, meron nga ba talagang mabasa sa Biblia na bawal ang dugo? Pero ang termino kasing ginagamit sa kaanib ng Iglesia Ni Cristo na kasambahay niya, mortal sin ang pagkain ng uh, dinuguan. So, meron pala silang mortal sin. Wala namang mortal sin. Sa katoliko lang yan. No? Uh, mortal and venial. Pero, talagang mabasa yan sa lumang tipan at isa sa mga ginagamit, hindi lang sa mga ministro, kundi pati na sa sabadista, pati na sa dating daan at saksi ni Ang Leviticus Kapitulo 17, versikulo 11 sa Good News uh, Bible. Dahil may mabasa kasi dyan na The life of every living thing is in the blood, and that's <clears throat> that is why the Lord has commanded that all blood be poured out on the altar to take away the sins. Blood, which is the life, takes away the sins. So, yon ang gagamitin nila, plus. Uh, gagamitin pa nila ang Leviticus Kapitulo 17, versikulo 14, na the life of every living things is uh, in the blood. Oh, you shall not eat any with meat with blood. Oh. So, ipinagbabawal talaga sa Biblia. At dagdag pa nila yan, ang Deuteronomio Kapitulo 12, versikulo 33, na But be sure you do not eat the blood, because the blood is the life, and you must not eat the life. Yun ang basihan, di lang sa Iglesia Ni Cristo, sa Seventh-day Adventist, kay Elisio Soriano, at yon natangay talaga ang ating mga kapatid sa uh, kahit pa dating Madre, no? dating madre na talaga sa uh Iglesia ni Cristo plus ginagamitan pa ng iba't ibang mga aklat katoliko na naunan nating uh, pinakita sino hindi matangay 'yan. Bakit? Halimbawa, gagamitan ka ng aklat katoliko o yung isang aklat oh ito halimbawa, no? Uh, gagamitin ito palagi ng mga ministro ni Felix Manalo. Sinong di matangay? Uh, pag ginagamit nila ang aklat na ito, pahina 36, 30, 30 ito ang makita natin mga kamatid. Ito ang ginagamit nila, The remote beginnings of the Catholic Church go back to the terrible day when Lucifer flung against heaven's sky his banners of revolt. O, yun. Ang ginagamit nila. At ang konklusyon, malinaw na pinatunayan sa aklat ninyong mga katoliko na nagsimula ang katoliko the remote beginnings of the Catholic Church go back To the terrible day when Lucifer flung against heavens pero may karong may iniwasan sila. Ang iniwasan nila sa aklat na ito ay ito. It is not altogether fantastic to say that the remote beginnings of the Catholic Church. imagine, sila ang palaging nagsasabing uh, isang Deception ang ginawa sa dibati dahil may babasa. Pero sa karamihan ng dibati na ginagamit nila, mga kapatid, dami ng mga dibati na ginamit nila, itong mga aklat na ito, aklat Katoliko para titirahin ang pananampalataya natin, mga Katoliko So, sino di matangay niyan? Lalo na itong sinabi ng dating Madrid daw na bawal ang pagkain ng dugo makita yan ah, sa Biblia. So, una, kung tingnan natin sa talatang ginagamit nila mga kapatid patungkol sa ah, pagbawal sa pagkain ng dugo, alam nyo, hindi na yan applicable sa bagong tipan. No? Sa ah, lumang tipan, yung Leviticus Kapitulo A uh, 4 versikulo 35, yung mga pari ginagamit kasi ang dugo ng mga hayop para ibuho sa altar. Mabasa, yes, Leviticus kapitulo 4 versikulo 35, Leviticus kapitulo 17 versikulo 11. So, pagdating sa ating Panginoon Kristo so sa Bagong Tipan, nabago ang lahat mga kapatid. Bakit? Dahil ang kanyang dugo ang ginagamit na sakrepesyo para sa pagtubo sa ating kasalanan. Mabasa yan sa uh, Hebreo Kapitulo 3, Versikulo uh, 12. No? At sa Gawa Kapitulo 20, Versikulo 28. At uh, sa susunod, tatalakayin natin yung punto por punto talaga kaugnay sa isang uh, madre. No? Na dating madre na natangay. At ito'y ginamit din nila na propaganda, pero di na natin yan, uh, di na tayo magulat niyan. Bakit? Uh, di tayo magulat sa mga ganyan. O na, uh, meron nang babala ang ating uh, Panginoon diyan sa San Mateo 24 na ang mga mula ang propeta, lilitaw talaga at maraming madala. O, oh, mad, maraming madala, madraming maraming matangay nila. So, sandali muna. Baka nagluding tayo dahil umuulan dito. Kumusta ang signal ko? Pakicomment mga kapatid. Kung nagluding ba tayo? Hmm? O so, comment lang ha. Kung kumusta. oh Okay. ah um, sa una, uh, tatalakayin natin ay, ayan. Uh, pero, lilinawin natin yung sinabi ng munting kaalaman na di pwede silang tawaging iglesia ni Manalo. Pero, kung pansin ninyo, abay, inaamin naman na ayon sa Pasugo Magasin, kay manalo itong iglesyang ito. So, balikan natin ha, balikan natin, at lalo na yung aral nila na si Felix Manalo Angel, ang ating Panginoon Kristo tao, so higit sa kalagayan, si Manalo, kumpara sa ating Panginoon Iso Kristo. Di ba? Ma? Oh. So, yun ang uh, lalabas. Okay. So, pakinggan muna natin. Ang, ang ano ko lang sa kanya, kay dito kay Brother Del, kasi baka hindi naman siya yung mga susunod na video eh. Ano na eh, mainit na iyo. <laughs> ang dami na yung comment sa akin, nainit kami doon. <laughs> dito na kami nakikinig, mas mali. Oh, so, baka dami na umanong uh, di... Uh, Ah, uh, so maraming salamat. Okay daw ang signal. Okay po ang signal. Ah, uh, maraming salamat ni uh, kapatid na Berna Ebersabal. Okay. So baka marami na umanong hindi manunood sa akin dahil kahit mga katuliko nagme-message na umano nitong totoo kaya. Eh pangalanan mo sinong katoliko? Paano mo nalaman na katuliko 'yan? na nagmimisid sa kaniya, na doon na umano, nakinig sa kaniya, dahil malinaw magpaliwanag siya. O, sige, tingnan natin. Malinaw. O, mga kaanib mo yung iba doon, kaya sa akin. So, magmi-message. nakaka Sabi niya, mga kaanib mo yon, O, nagmimisid sa kaniya. Una, hindi ko yan kaanib. Pwedeng sabihin, kasama. Dahil hindi naman ako nagtatag ng iglesia. Pag ako'y nagtatag ng iglesia, at sila'y umanib sa akin, eh maging tama ka kaanib sa akin. Pero mga kasama, kung totoo man at di man nagsisinungaling na meron talaga umanong mga Katoliko na nagmi message na mas gustong makinig sa kanya sa uh, paliwanag niya kaugnay kay Felix Manalo. 'Yung brother Del, ako maliwanag na paliwanag. Eh, oh, maliwanag na paliwanag daw. O, so, paano mo ipaliwanag yung sinabi na hindi maare hindi maare na tawaging iglesia ni Manalo? Pero nang nabasa ang Pasugo Magasin na sinabi ni Felix Manalo, my church, o, a uh, his church, uh, ayon sa Pasugo Magasin, eh, sabi niya, eh, sino ba tayong tututol dyan? Si Felix Manalo ang Uh, pinili, therefore, pwede niyang angkining kining kanyang iglesias tulad umano sa bahay. O, oh, ang bahay na yan, aking iglesia. Kaya kung pambor na sa kay Manalo, bakit ayaw nilang iglesia ni Manalo? To make his known, so here we are to pledge our lives to the Lord.